Magandang araw, narito na ang mahalagang balita dito sa Philippine News Agency. Suspendido na ang lahat ng operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa. Ito ay matapos pirmahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Executive Order Number seventy-four na nagpapataw ng agarang ban sa offshore at internet gaming, bunsod ng mga bantang dulot nito sa seguridad ng bansa at kaligtasan ng mamamayan. Sa naturang executive order, binigyang diin ng Pangulo ang mahalagang tungkulin ng pamahalaan na panatilihin ang kapayapaan at kaayusan sa bansa. Nakasaad din sa nasabing E O ang pag-aaral ng Department of Finance kung saan lumalabas na mas malaki ang idinulot na negatibong epekto ng POGO kaysa benepisyo sa ekonomiya. Ito ay dahil sa mga kasong kaugnay ng pagtaas ng krimen, pagkasira ng social stability at pagsasamantala sa mga vulnerable sector. Tinukoy din ng Anti-Money Laundering Council ang mga POGO bilang pinagmumulan ng money laundering, panloloko at iba pang iligal na aktibidad. Sa ilalim ng naturang E O, iniaatas na tuluyang ihinto ang operasyon ng lahat ng POGO at mga internet gaming licensee sa bansa sa December thirty-one ngayong taon o mas maaga pa. Bilang tugon sa mga maapektuhang manggagawa, magbubuo ang pamahalaan ng Technical Working Group para sa Employment Recovery and Reintegration na maglalayong magkaloob ng mga programa sa upskilling at reskilling upang matiyak na makakahanap ng alternatibong trabaho ang mga mawawalan ng trabaho. Iniutos din ng Pangulo sa Department of Tourism na bantayan ang mga pasyalan upang hindi magamit para sa iligal na gaming operations. Gayun din, inatasan ang Department of Human Settlements and Urban Development na makipag-ugnayan sa mga homeowners associations upang tiyaking hindi makakapag-operate ang POGO o I G L sa mga subdivision, condominiums at iba pang residential areas. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na dadagdagan ang kulang na calamity fund ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C. Sa isang press briefing kanina, inihayag ni N D R R M C Undersecretary Ariel Nepomuceno na paubos na ang kanilang pondo dahil sa mga sunod-sunod na kalamidad na tinugunan ng ahensya. Anya, may natitira na lamang na humigit kumulang three hundred million pesos na calamity fund ang N D R R M C at naghihintay sila ng karagdagang pondo upang magpatuloy ang mga operasyon hanggang sa katapusan ng taon. Dahil dito, nag-commit ang Pangulo na magdadagdag ang tanggapan ng Pangulo upang maipagpatuloy ang mga relief operations at disaster response efforts.
At paubos na rin yung calamity fund, yung N D R R M fund natin, ano, which is lodged final approval dyan ng Office of the President. However, we got, of course, the commitment from the President himself that they will replenish this.
Balita naman sa ibang bansa, binalaan ni Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez ang mga Pilipinong iligal na nananatili sa Estados Unidos na huwag nang maghintay na ma-deport sila ng papasok na Administrasyong Trump. Sa online forum ng Foreign Correspondents Association of the Philippines, sinabi ni Romualdez na sinumang Pinoy na walang anumang immigration status sa U S ay kailangang mamili kung uuwi ng kusa sa Pilipinas o aayusin ang kanilang papeles. Binigyang diin ni Romualdez na nanalo si Trump dahil sa kanyang mahigpit na polisiya sa immigration, kabilang na ang pagpapaalis sa lahat ng immigrant sa U S. Sinabi niyang sinumang ma-deport ay halos wala ng tsansang makabalik pa sa Estados Unidos maliban na lamang kung sadya silang bibigyan ng pagkakataon. Sa mga Pinoy na nangangailangan ng payo kaugnay ng pag-aayos ng kanilang status, maaari silang makipag-ugnayan sa attaché ng Department of Migrant Workers sa Philippine Embassy sa Washington. Ayon kay Romualdez, sakaling walang problema sa kanilang status, kailangan na lang nilang dumaan sa proseso para manatili sa U S ng legal hanggat hindi sila nade-deport. Nasa dalawang daan at limampu hanggang tatlong daang libong Pilipino ang tinatayang iligal na nakatira ngayon sa U S. Patuloy ang pagpapauwi ng gobyerno ng mga Pilipinong nanganganib maipit sa bakbakan sa Lebanon. Kaninang umaga ay lumapag sa Ninoy Aquino International Airport ang limampung overseas Filipino worker lulan ang Emirates Flight E K three three six. Sinalubong sila ng mga opisyal ng Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration at iba pang ahensya ng gobyerno. Makakatanggap sila ng tulong pinansyal na halagang one hundred fifty thousand pesos mula sa O W A, medical at psychological check-up mula sa Department of Health, libreng training mula sa TESDA at tulong sa paghahanap ng trabaho mula sa Department of Labor and Employment. Ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, isa pang grupo na binubuo ng apatnapung O F W at limang dependent ang nakatakdang lumipad din pauwi bukas. Ang dalawang grupong ito anya'y bahagi ng tatlong daan at tatlumpu't apat na Pilipino na inaasahang uuwi mula sa Lebanon ngayong Nobyembre. Sa ngayon ay walang naiulat na nasaktan o nasawi dahil sa pambobomba ng Israel sa Lebanon. Kumpiyansa ang Department of Agriculture na hindi magkukulang ang supply ng pagkain sa bansa sa kabila ng epekto ng magkakasunod na bagyo. Ang iba't ibang aksyon ng pamahalaan para masiguro ang mababang presyo ng pagkain sa Kapaskuhan, alamin natin sa ulat ni Heidi Lacambra.
Tiniyak ng Department of Agriculture o D A na magiging sapat ang supply ng pagkain para sa darating na holiday season. Ayon kay D A spokesperson Arnel de Mesa, patuloy sila sa pagbabantay upang masiguro na kayang matugunan ng ahensya ang demand ng agri-commodities na karaniwang tumataas sa pagsapit ng Kapaskuhan. Ayon sa D A, bagamat malaki ang epekto ng pinagsama-samang pinsala ng El Niño phenomenon, masamang panahon at African Swine Fever sa sektor ng agrikultura, may mga aksyon ang gobyerno para masiguro ang sapat na supply ng pagkain sa bansa. Ani de Mesa, nakipagpulong na ang kagawaran sa mga pamunuan ng pamahalaan para mapababa sa kwarenta y tres pesos kada kilo ang presyo ng regular at well-milled na bigas.
Actually, yan naman din talaga mandato natin. At uh, patuloy yung mga konsultasyon, uh, sunod-sunod yung mga konsultasyon. So natapos kanina yung konsultasyon sa mga retailers, uh, Market Vendors Association. At maganda yung naging usapin at kasunduan na uh, ano yung dapat na kitaan ng ating mga uh, retailers pagdating sa bigas, lalo na sa usapin ng uh, regular at well-milled rice.
Kabilang aniya sa napagkasunduan ang halaga ng patong ng mga retailers na posibleng maglaro lang sa tatlo hanggang limang piso kada kilo.
Milled rice. At starting next week, part ng kasunduan, uh, monitoring natin regularly. We are monitoring thirty markets, uh, N C R wide, uh, every day from Monday to, to Saturday. So part ito ng monitoring natin at maghihigpit tayo at uh, um, isa yan sa mga kasunduan.
Samantala, tiniyak naman ni De Mesa na sapat ang supply ng native na baboy para sa lechon na karaniwang hindi nawawala sa handaan. Bagamat posible ang pagtaas ng presyo ng karneng baboy dahil sa malaking demand tuwing Noche Buena, sapat pa rin aniya ang supply dahil sa mga inaangkat na karneng baboy. Dagdag pa niya, puspusan na ang pagbabakuna para tuluyang mapuksa ang banta ng African Swine Fever sa bansa. Samantala, mananatili namang matatag ang presyo ng itlog at manok habang inaasahan ang unti-unting pag-recover ng presyo ng gulay kasabay ng pagbangon ng sektor mula sa epekto ng hagupit ng bagyo, partikular na sa Timog Luzon. Ayon kay De Mesa, karaniwang bumabalik sa normal ang presyo ng gulay sa loob ng dalawang linggo. Para sa P N A Headlines, ako si Heidi Lacambra.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood naman ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency.
Apatnapu't pitong araw na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.